Kaya ka nakukuryente o nagaground dahil nababasa ang mga makina ng spin dryer at wash motor. Paano natin malalaman kung grounded? Titestirin natin. Ito yung ano niya, saksakan, easy plug. Malalaman natin dito kung grounded, kaya ka nakukuryente. Lagay natin sa X1K muna. Tingnan natin kung gagalaw yung pointer sa metal ng motor yan, oh. Gumagalaw siya ng konti. Taasan natin, lagay natin sa X10K. Ayan, gumagana yung tester natin. Pag gumalaw yung pointer na yan, may grounded. Ayan, oh. Nakita nyo guys, mayroong resistance na nasusukat. Ito, gagalaw yung pointer ng tester. Try naman natin dito sa kabila. Ayan oh, gumagalaw. Ibig sabihin, may resistance na nasusukat. Ibig sabihin, grounded. Ayan. So, ang gawin natin dito, para mawala yung grounded, dapat patuyuin natin itong mga motor na ito. Kung nagmamadali tayo, kahit hindi na natin ibilad sa araw, ang gawin na lang natin dito is, ano na lang natin, blower na lang natin. Saksak natin. Ayun. Testerin natin kung may grounded pa. Yan o. Mayroon pang nare-reading na konti sa kabila. Mayroon. So mayroon pa. Patuyuin natin na maigi.
Kasi
Pag ganyan na grounded guys, ibilad nyo na sa araw. Check ulit natin kung wala na.
Saya tayo.
Ano ba? Ya, sa tinangawasing mag-order ti
Sa body ng ano, sa metal, wala na.
<laughs>
Wala na siyang grounded. Kahit sa kabila. Ayan, ulitin natin, yan o. Wala na tayong nare-reading.
Matangka ti brand new, suntom lang.
So, ibig sabihin, ayan o. Wala nang reading. Wala na siyang grounded. Hindi na gumalaw yung ano natin, pointer. So, guys, dito rin sa mga wire, patuyuin din natin. Pag nababasa kasi ito guys, nagkakaroon ng grounded. Pag nahawakan mo itong body ng washing, kung basa ang kamay o paa mo, o kung nakapaa-paa ka, maaari kang makaramdam ng kuryente, magaground ka o makukuryente ka. Ganyan lang yung gawin nyo guys. Like and share.